So, ayan yung asawa ko guys. Naglalagay siya ng black powder dito sa mga bukid namin. <laughs> Ayan. So, kailangan na maglagay ng black powder pangtunaw ng snow para mabilis matunaw itong mga snow, lalo na dito sa gilid ng bahay namin. Ang kapal po ng snow rito. Ayan. So, parang ganito yung paligid namin. Ayun guys, yung snow, natabunan pa yung garage namin. So, ayan. Naglalagay na kami ng black powder pangtunaw ng snow. So, ganito guys, pagka nalagyan siya ng black powder, para siyang fertilizer na maliliit na black. So, mainit po tong black powder na to, kaya mabilis matunaw tong snow pagka nilagyan dito sa bukid. So, yung mga bukid namin na tataniman ng sibuyas, Harina, saka sugar beet. Yun yung mga nilalagyan namin ng ganito, black powder. Ayan. So, dito lang kami sa harap ng bahay naglalagay. Bali, 75 na ektarya 'tong lalagyan namin ng ganito. Tapos yung mga iba naman na pang mga tataniman naman namin ng kalabasa saka soybeans o repolyo, kahit na hindi na namin lagyan ng pangtunaw ng snow. Ayan. So, ayan guys, oh, ang bilis. Matutunaw agad ang snow pagka nalagyan ng ganyan. Itong mga tambak-tambak na snow dito, mabilis lang matunaw.